fifty-nine percent ng Pinoy satisfied sa Administrasyong Marcos ayon sa S W S survey. Nasiyahan sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang limampu't siyam na porsyento ng mga Pilipino ayon sa survey noong December twenty twenty-four ng Social Weather Stations o S W S. Ito ay isang porsyentong puntos na bawas mula sa sixty porsyentong resulta ng pollster noong Setyembre. Bumaba naman ng isang porsyentong porsyento ang dissatisfied mula twenty-four percent noong Setyembre hanggang twenty-three percent noong Disyembre. Samantala, ang mga undecided ay tumaas ng two percentage points mula fifteen percent hanggang seventeen percent sa parehong panahon. Nangangahulugan ito na ang net satisfaction rating ng Administrasyong Marcos ay plus thirty-six noong Disyembre na tinaguriang good ng S W S, parehong rating na natamo nito noong Setyembre. Ang mga respondents sa Visayas ang may pinakamataas na kasiyahan na may sixty-five percent. Sa kabilang banda, ang mga nasa Mindanao ang may pinakamataas na dis- dissatisfaction na thirty-one percent. Ang survey sa administrasyon ay isinagawa mula December twelve hanggang eighteen. Mayroon itong two thousand one hundred sixty respondents sa buong bansa sa pamamagitan po ng face-to-face interview. Nagpakita rin ang resulta ng survey na ang Administrasyong Marcos ay nakakuha ng napakahusay na net satisfaction rating sa mga tuntunin ng limang aktibidad at programa. Ilan sa mga ito ang pagtulong sa mga biktima ng kalamidad, pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon ng mga bata at paglikha ng mga patakaran na bubuo ng mga pagkakataon sa trabaho. Habang nakatanggap naman ang administrasyon ng magandang net satisfaction rating sa mga susun-, sumusunod na pitong issue. Pagpapatupad ng mga programa sa pabahay para sa mahihirap, pagtitiyak ng seguridad sa pagkain, mahusay na sistema ng pampublikong transportasyon, paghahanda para sa malalakas na bagyo at mga problemang dulot ng pagbabago ng klima, pagsasabi ng totoo at pagtatanggol sa soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Gayunpaman, mahina ang ranking ng Administrasyong Marcos sa paglaban sa inflation na may negative twelve net satisfaction rating. Moderate naman sa pagtitiyak na walang pamilya ang magugutom at walang makakain na may plus twenty-six net satisfaction rating. Samantala, neutral naman ang net satisfaction rating sa mga issue ng paglaban sa mga krimen tulad ng mga pagpatay, pang-hold up, pagnanakaw at pisikal na karahasan, pagtiyak na hindi sasamantalahin ng mga kumpanya ang presyo ng langis at pagpuksa sa graft and corruption.